Magsisimula ako sa simula ng kwentong ito. Ako si Kevin at ang nangyari sa akin ay hindi ko makakalimutan kahit kailan. Gusto ko lang sabihin sa inyo na bago mangyari ang lahat, isa akong taong hindi naniniwala sa mga engkanto, sa mga aswang, o sa kahit anong bagay na lampas sa siyensya. Pero nagbago ang lahat nang sumakit ang aking likod at binti. Hindi naman ako naaksidente ng malala, simple lang. Naglalaro kami ng basketball kasama ang mga kaibigan ko noong isang hapon. Tumalon ako para i-shoot ang bola pero pagbaba ko, mali ang bagsak ng paa ko. Isang malakas na snap ang narinig ko at agad na sumunod ang matinding kirot na umakyat mula sa sakong ko hanggang sa binti at umabot pa sa likod ko. Parang may pumilipit sa loob ng buto ko at hindi na bumitaw. Dinala ako sa ospital at ang sabi ng doktor, "Minor sprain lang, Kevin, pahinga at gamot, gagaling ka rin." Pero lumipas ang isang linggo, 2 linggo, 3 linggo at hindi pa rin ako makalakad ng maayos. Ang sakit, imbes na mawala, ay lumalala pa. Parang may kung anong malamig at mabigat na nakadagan sa likod ko, lalo na tuwing gabi. Hindi ko maintindihan. Parang hindi lang ito sakit ng buto o ugat. Parang may nagtatago sa loob ng laman ko na ayaw akong payagan na gumaling. Doon na pumasok si Lola Emma. Ang Lola Emma ko ay isang babaeng may matibay na paniniwala sa mga lumang paraan. Mahilig siyang magkuwento tungkol sa mga nilalang na hindi nakikita, sa mga mambabarang at sa mga taong nakukulam. Sa tuwing naririnig ko ang mga kwento niya, tumatawa lang ako. Pero ngayon, habang nakahiga ako sa kama at hindi makabangon, seryoso si Lola Emma. "Apo, hindi na iyan simpleng pilay," sabi niya, habang tinitingnan ako ng may malalim na pag-alala sa kanyang mukha. "May iba nang nakakabit sa iyo. Baka naengkanto ka sa pinaglaruan ninyo." Siyempre, inirapan ko siya. "Lola, bali-balita lang iyan. Siguro sa masamang ugat lang talaga." "Hindi," giit niya, "kailangan mong magpahilot. Pero hindi sa ordinaryong manghihilot. Kailangan mo si Lola Fely. Siya lang ang makakapag-alis ng nakakabit." Si Lola Fely, hindi ko pa siya nakikilala pero ang pangalan niya pa lang may dala ng bigat. Ang sabi-sabi sa aming lugar, si Lola Fely ay hindi lang basta manghihilot. Siya ay isang tagapag-alaga ng mga lihim. Ang kanyang pamamaraan ay hindi lang tungkol sa paghilot ng laman, kundi paghilot din ng kaluluwa. Sa loob ng ilang araw, dahil sa matinding pagdudusa, unti-unti akong napilitang pumayag. Alam ko sa sarili ko na may mali.
May malamig na kamay na tila humawak sa likod ko tuwing humihinga ako. Ano man iyon, gusto ko na itong mawala. Ang pagdududa ko ay napalitan ng kuryosidad at ang kuryosidad ay unti-unting lumalim at naging matinding takot. Sa huli, umayon ako sa plano ni Lola Ema. At iyon ang simula ng bangungot ko. Kinabukasan, maaga kaming umalis. Ako, si Lola Ema, at ang tatay ko na kahit nagdududa ay sumama pa rin para magmaneho. Ang bahay ni Lola Fely ay hindi matatagpuan sa kalsadang sementado. Nagmaneho kami papasok sa isang masukal na daan, puno ng pilapil at malalaking puno. Habang papalapit kami, parang bumibigat ang hangin. Ang liwanag ng araw ay hindi na kasing ningning at ang paligid ay nababalutan ng isang uri ng matandang kulay luntiang anino. Ang bahay ni Lola Fely ay isang lumang bahay kubo na gawa sa kahoy at kawayan, halos nalibing na sa lilim ng mga dambuhalang puno ng mangga at balete. Hindi ito mukhang inalagaan. Ang bubong ay may mga butas, ang mga bintana ay laging nakasarado, at ang bakuran ay puno ng kung ano-anong halamang gamot na hindi ko alam ang pangalan. Pero ang pinaka nakakakilabot ay ang katahimikan. Walang ingay ng manok, walang huni ng ibon, tanging ang tunog lang ng mga dahon na hinahampas ng hangin ang maririnig. Parang pinipigilan ng lugar ang bawat tunog. Pagbaba namin, agad kong naramdaman ang kakaibang amoy. Hindi ito amoy ng patay, pero amoy ito ng matandang lupa, pinagsama-samang pinatuyong dahon, at kakaibang matapang na insenso. Amoy ito ng nakaraang panahon ng mga ritual na ginagawa sa dilim. May lumabas na lalaki, hindi siya matanda, pero mukha siyang napagod sa buhay. Siya si Ben, ang apo ni Lola Fely at kanyang tagabantay. Tahimik siya, hindi siya ngumiti. At ang kanyang mga mata ay walang emosyon, parang laging may tinitingnan na nasa likod mo. Nagbigay siya ng isang simpleng senyas para sumunod kami. Pumasok kami sa loob. Ang loob ng bahay ay mas madilim pa sa labas. Walang kuryente, tanging isang maliit na kandila sa isang sulok ang nagbibigay ng kaunting liwanag. Sa gitna ng sala, may isang banig na nakalatag at sa tabi nito, ang mga gamit ni Lola Fely, maliliit na bote ng langis, isang bungkos ng pinatuyong damo na hindi ko maintindihan, at isang nakakatakot na itim na bato na tila may hugis ng isang mukha.
Sa wakas, nakita ko si Lola Fely. Nakaupo siya sa banig. Kung si Lola Ema ay matanda na, si Lola Fely ay parang kinuha na sa nakaraan. Ang kanyang balat ay kulubot na parang lupa na tinamaan ng matinding tagtuyot. Ang kanyang buhok ay puting-puti na nakatali sa likod. Pero ang pinakamalakas na bagay sa kanya ay ang kanyang mga mata. Matatalim. Hindi niya ako tiningnan ng simple, parang inaanalisa niya ang bawat buto sa loob ng katawan ko. Parang nakikita niya ang bawat lihim at bawat kirot. "Dumating kayo," sabi niya. Ang kanyang boses ay parang kumakalansing na tuyong dahon. Matagal nang naghihintay ang sakit. Hindi ako makapagsalita. Si Lola Ema ang nagkwento tungkol sa nangyari. "Masakit ang binti at likod niya, Fely. Hindi naalis ng doktor," paliwanag ni Lola Ema. Tumango si Lola Fely at ang tingin niya ay bumalik sa akin. "Dito ka humiga, apo," utos niya habang itinuro ang banig. Dahan-dahan akong humiga. Kahit ang paghigpigan lang, masakit. Parang may pumipiga sa laman ko. Bago niya simulan ang hilot, kinuha ni Lola Fely ang isa sa mga botelya ng langis. Ang langis ay malapot at may kakaibang kulay. Amoy luya at mint, pero may halo ring amoy na parang hindi ko na ipaliwanag. Inilagay niya ang langis sa palad niya at nagsimula siyang bulungan ng mga salita na hindi ko maintindihan. Parang hindi siya nagdarasal, kundi nakikipag-usap sa isang bagay. Nagsimula ang hilot, unang dumampi ang kanyang kamay sa aking likod. Hindi siya marahas, pero ang kanyang mga daliri ay parang bakal na tumutunton sa bawat ugat at buto. Pagdating niya sa bahagi na kung saan ako nasasaktan, parang may kung anong kuryente na dumaloy. Ang sakit ay sumigaw. Hindi ito simpleng kirot na dulot ng masahe. Ito ay parang may nagbabreak na kristal sa loob ko. "Aray, Lola, masakit, daing ko." "Huwag kang gumalaw, apo," utos niya. "Hindi lang ito pilay, may nakapasok, may naiwan. Hindi mo ito iniwan na mag-isa." Ang ibig niyang sabihin ay ang engkanto o anino na kumapit sa akin. Sinimulan niyang pindutin ang isang partikular na bahagi sa gilid ng aking likod. Dito talaga sumisigaw ang sakit. Parang ang sakit ay may sariling buhay at ngayon ito ay nagpupumiglas. "Malakas siya," sabi niya, "hindi sa akin, kundi sa hangin. Ayaw niyang umalis, gusto niyang manatili sa init mo."
Habang naghihilot siya, naramdaman ko na parang ang init ng langis ay nagiging yelo. May bahagi ng likod ko na sobrang lamig kahit na pinipindot niya ito. Pero sa kabilang banda, may bahagi naman na parang nilalapnos ng apoy. Ang aking likod ay nagiging isang larangan ng labanan ng init at lamig. Si Ben, ang apo, ay nakatayo sa isang sulok, tahimik at nakatingin. Walang siyang ginagawa, kundi tumayo, pero ang kanyang presensya ay parang isa pang pader na nagpipilit sa akin. Ang kanyang mga mata ay hindi bumibitaw sa likod ko, parang hinihintay niya kung anong lalabas. Nagtagal ang hilot ng sobrang haba. Siguro halos isang oras, pero parang isang gabi na akong nagdurusa. Sa bawat pindot, nagbulungan si Lola Fely. Ang mga salita ay Tagalog pero luma at hindi ko masyadong makuha ang ibig sabihin. Pero ang tono niya ay matindi. Parang nagbibigay siya ng babala sa isang kalaban. Pagkatapos ng matinding paghihilot, kumuha siya ng isang maliit na bote na may lamang tubig. Inihulog niya ang ilang patak ng langis sa tubig. Tinitigan niya ito ng matagal. Ang langis ay gumawa ng isang kakaibang hugis. Hindi ito simpleng lumutang, parang nag-organisa ito. "Kita mo, apo?" tanong niya. Itinuro niya ang langis. "Ang sakit mo ay hindi lang laman. Ito ay kaakibat." Ang hugis na ginawa ng langis ay parang isang maliit na anino na may mga pakpak, nakakapit sa isang bilog, nakakakilabot. Ang ugat mo ay pilay, pero ang ugat mo ay bukas din. Bukas para pumasok ang mga hindi nakikita, paliwanag niya. Kaya kahit anong gamot, ayaw mong gumaling kasi may humahawak. Sinubukan kong tumawa pero walang lumabas na boses. Ang sakit at takot ay naging isang buhol sa aking lalamunan. "Kailangan mo pang bumalik, apo. Hindi ito matatapos sa isang beses. Lumalaban siya," sabi ni Lola Fely. Bumalik kami sa bahay. Ang pakiramdam ko ay kakaiba. Hindi nawala ang sakit, pero parang lumuwag ito. May kaunting ginhawa, pero meron ding matinding pagod. Ang pinakanakakatakot ay ang pakiramdam na hindi ako nag-iisa. Sa gabi, habang natutulog ako, narinig ko ang mahihinang kaluskos sa labas ng bintana. Ang lamig na naramdaman ko sa bahay ni Lola Fely ay sumunod sa akin. Sa sumunod na 2 araw, sinubukan kong kalimutan ang lahat.
Sabi ko sa sarili ko, gawa-gawa lang iyon ni Lola Fely para takutin ako. Pero ang pananakit ay parang may oras. Tuwing 3:00 ng madaling araw, mas sumasakit ang likod ko. Parang may orasan sa loob ko na nagpapaalala sa akin na hindi pa tapos ang laban. May mga gabi na nananaginip ako. Hindi malinaw ang panaginip, pero laging may isang bagay na humahawak sa aking likod at ang kamay nito ay malamig, parang yelo na tumutunaw sa balat ko. Sa paggising ko, basang-basa ako ng pawis at ang kirot ay parang binago. Hindi na lang ito pilay, parang may nagtatago na mainit na galit sa loob ko. Pumunta kami ulit kay Lola Fely 2 araw pagkatapos ng una naming pagdalaw. Ang pag-alala ni Lola Ema ay nagpapabigat sa damdamin ko. Sa ikalawang pagdalaw, mas lalong madilim ang bahay ni Lola Fely. Ang amoy ng pinatuyong damo at insenso ay mas matapang. Pagpasok ko, alam kong hindi na ito ordinaryong hilot. "Himala at bumalik ka, apo," sabi ni Lola Fely. Ang boses niya ay parang tumutunog sa buong bahay. "Inaasahan ko na hindi ka na babalik. Akala ko, mas pinili mong manatili sa kanya." "Gusto ko lang gumaling, Lola Fely," sagot ko, pero ang boses ko ay nanginginig. "Gusto mo bang gumaling?" Tanong niya, at ang kanyang mga mata ay tumitig sa akin ng matagal. Ang paggaling ay may kaakibat na paglaban. Ayaw niyang umalis, at ngayon, nagsalita na siya. Nagsalita? Wala naman akong narinig. "Huwag mong intindihin, Apo," sabi niya. Parang nabasa niya ang isip ko. "Kailangan nating maging matapang. Ngayon, magkakaroon tayo ng paglilinis. Ang hilot ay hindi na sapat." Inihanda niya ang mga kailangan niya. Naglagay siya ng mga kandila sa paligid ng banig. Dilaw, pula, at itim na kandila. Kumuha siya ng isang maliit na banga at nilagyan niya ito ng kung ano-anong dahon. Sa wakas, kinuha niya ang itim na bato na nakita ko noong una naming pagdalaw. Hindi ito simpleng bato. Ang ibabaw nito ay makinis pero may mga guhit na parang mga mata at bibig. Humiga ako ulit. Ngayon, hindi lang ang kirot ang naramdaman ko. Ito ay takot. Ang takot na nagpapalamig sa dugo ko. Sinimulan ni Lola Fely ang ritual. Una, nagsimula siyang umawit. Hindi ito awit na pamilyar sa akin. Parang isang malungkot at matandang himig na ang mga salita ay parang nabubulok na kahoy. Habang umaawit siya, naramdaman ko na parang gumagalaw ang hangin sa paligid ko. Pangalawa, sinindihan niya ang banga. May usok na lumabas at ang amoy ay mas matindi pa.
Amoy ito ng sulfur, ng pinatuyong dugo, at ng matandang aklat. Ang usok ay hindi umakyat, kundi kumalat ito sa paligid ko, parang isang makapal na kumot na may kulay asul. Pangatlo, nagsimula siyang maghilot pero iba na ang paraan niya ngayon. Hindi na lang siya nagmamasahe. Ang kanyang mga kamay ay parang may sariling isip at parang naghahanap sila ng isang bagay na nasa loob ko. Pagdating niya sa kirot sa likod ko, naramdaman ko ang isang matinding kalungkutan. Hindi sa akin galing ang kalungkutan. Parang ang sakit ay naging isang emosyon na. "Lumabas ka," bulong ni Lola Fely. "Hindi ka nababagay sa taong ito. Ang init niya ay hindi para sa iyo." Ang kirot ay sumigaw sa loob ko. Hindi ko mapigilan ang sarili ko. Nagsimulang manginig ang buong katawan ko at ang mga luha ay tumulo sa mata ko kahit na hindi naman ako umiiyak. Ang katawan ko ay nag-react sa labanan na nangyayari sa loob ko. "Sige, labas," sigaw ni Lola Fely at inilagay niya ang itim na bato sa partikular na bahagi ng likod ko. Pagdampi ng bato, parang may 1,000 pako na tumusok sa akin. Umakyat ako. Sumigaw ako. Ang sigaw ko ay hindi na akin. Parang sigaw iyon ng isang nilalang na nasusunog. Si Tatay at Lola Emma ay nanatiling tahimik sa sulok. Si Tatay ay putlang-putla. Alam kong nagdududa pa rin siya, pero ngayon, nakikita niya ang labanan na nangyayari sa akin. Nagsimula akong magsalita. Hindi ako ang nagsasalita. Ang boses ay malalim at ang mga salita ay hindi Tagalog. Pero alam ko, ang boses na iyon ay galing sa loob ko. Ang huling naalala ko bago ako nawalan ng ulirat ay ang mukha ni Lola Fely. Seryosong seryoso siya at ang kanyang mga mata ay parang apoy na nakikipaglaban. Sa tabi niya, si Ben, ang tahimik na apo, ay humawak sa kandila. Pero ang kanyang mga mata ay hindi nakatingin sa akin. Nakatingin siya sa likod ni Lola Fely. Parang may nakatayo doon na hindi namin nakikita. Nagising ako. Nakahiga ako sa banig pa rin. Pero ang paligid ay malinis na. Wala nang usok at ang mga kandila ay patay na. Ang sakit sa likod ko ay nandyan pa rin, pero hindi na siya sumisigaw. Parang umuungol na lang. Si Lola Fely ay nakaupo sa tabi ko. Si Ben ay naglilinis ng mga dahon sa isang sulok. "Gising ka na, apo," sabi ni Lola Fely, at ngayon, ang boses niya ay malambot, parang pagod na pagod. Tapos na ang paglilinis. "Ano-ano ang nangyari?" tanong ko. Ang boses ko ay magaang, parang bago.
Tumingin siya sa akin ng matagal. Ang nakakabit sa iyo ay matagal nang gumagala sa lugar na iyon. Hindi siya masama, pero gutom siya at ang pilay mo ay naging paanyaya sa kanya. Naisip niya na ang init ng iyong katawan ay magandang kanlungan. Pero bakit ako nagsalita? Tanong ko. Dahil inalis ko siya. Pero ang pag-alis ay hindi simple, apo. Ang mga tulad ko kailangan ng vessel, paliwanag niya. Naramdaman ko ang lamig. Vessel? Oh, sagot niya. Ang karamdamang iyon, ang galit at gutom ng espiritu ay hindi pwedeng mawala lang. Kailangan itong ilipat. Sa unang hilot, inilipat ko siya sa langis, pero masyado siyang malakas. Kaya sa pangalawa, kailangan ko ng isang personal na vessel, sabi niya, at ang tingin niya ay tumama sa itim na bato na ngayon ay nasa gilid ng banig. Akala mo ba ang bato na iyan ay simpleng palamuti? Tanong niya. Iyan ang lalagyan. Ang bawat sakit, bawat anino na inaalis ko, ay inilalagay ko sa bato. At ang bato ay ang aking kasunduan sa mga hindi nakikita. Biglang tumingin siya kay Ben, ang tahimik na apo. Walang imik si Ben, pero nang magkatinginan kami, parang may pamilyar na kalungkutan sa kanyang mga mata. Parang ang kalungkutan na naramdaman ko noong naghihilot si Lola Fely. Si Ben, bulong ko. Umiling si Lola Fely. Si Ben ay tagabantay. Siya ang humahawak ng enerhiya. Ang totoo, Apo, ang vessel ko ay ang aking kapangyarihan mismo. Ang aking lakas ay hindi lang galing sa mga dasal. Ang aking lakas ay galing sa pakikipagkasundo sa mga nilalang na tulad ng nasa iyo. Sa bawat pagpapagaling, kumukuha ako ng kaunting kirot at kalungkutan. At ito ay nagtatago sa akin. Parang biglang tumanda si Lola Fely. Ang mga mata niya ay may malalim na pagod. Ang totoo, Apo, ako ay may utang, sabi niya, at ang boses niya ay halos hindi na marinig. Nagpapagaling ako para bayaran ang utang na iyon, at ang utang ay ang pagtanggap ng bawat spirito na hindi na makita ng liwanag. Ang bawat sakit na inaalis ko ay nagiging bahagi ng aking kapalaran. Si Ben, siya ang paalala sa akin, hindi siya masaya pero tinatanggap niya ang kanyang papel kasi kung hindi kami magpapagaling, mas lalaki ang utang. Ang ibig niyang sabihin, ang kanyang paghihilot ay isang uri ng pact. Hindi siya nagpapagaling gamit ang liwanag, kundi gamit ang kadiliman na kaya niyang kontrolin. Kinuha niya ang langis at inilagay sa akin. Ngayon, ang langis ay malinis at ang amoy ay mabango. Wala na siya, apo, sabi niya.
Pero tandaan mo ang lesson. Ang sakit mo ay hindi lang physical. Ang sakit ay naghahanap ng butas at ang butas ay minsan nasa isip mo, sa galit mo o sa pagkalimot mo sa mga hindi nakikita. Lalo akong natakot, pero hindi na sa engkanto kundi sa lalim ng kanyang sinabi. "Ang bayad ko, Lola Fely?" tanong ni tatay na sa wakas ay nakapagsalita. Tumingin si Lola Fely sa kanya. "Ang bayad ay hindi pera. Ang bayad ay ang tahimik na pag-uwi. Huwag kang magkwento tungkol sa ritual na nangyari dito. At huwag kang maghanap ng anumang bagay na nagpapasakit sa iyo muli. Kapag sinira mo ang katahimikan, babalik ang kanya kasama ang mga kasama niya." Umalis kami. Ang pag-alis namin ay hindi masaya kundi tahimik. Si tatay ay nagmaneho ng mabilis at si Lola Emma ay tahimik na nagdarasal. Mula noon, hindi na ako nakaramdam ng kirot sa likod ko. Gumaling ako ng tuluyan. Pero ang paggaling ay may kaakibat na alaala ng bahay ni Lola Fely, ng kanyang mga mata, at ng tahimik na mukha ni Ben na parang laging nagdadala ng pasanin ng lahat. Ang kwentong ito ay hindi para takutin kayo sa mga manghihilot. Ang kwentong ito ay para sabihin sa inyo na ang paggaling ay hindi laging madali. Minsan, ang paggaling ay may kaakibat na pag-alis ng isang bahagi ng sarili mo at ang pagbabayad ng halaga na hindi mo kailanman naisip. Kaya tandaan ninyo ito. Mag-ingat ka sa bawat hakbang mo sa buhay. Huwag kang mag-isip na ang lahat ng problema ay may simpleng solusyon. Kapag humingi ka ng tulong sa kadiliman, maghanda ka sa katotohanan na ang tulong na iyon ay may kaakibat na sariling buhay. Hindi lahat ng nagpapagaling ay gumagamit ng liwanag at hindi lahat ng sakit ay galing lang sa laman. Ang alaala ng bahay ni Lola Fely at ang amoy ng insenso ay magpapatuloy na babala sa akin sa bawat araw. At alam kong sa isang liblib na lugar may isang matandang babae na patuloy na naghihilot, naglilipat ng kirot at nagbabayad ng isang utang na hindi niya kailanman matatapos. Ito ang kwento ng aking paggaling at ng aking bangungot.